Samantala, dahil sa maraming supply, presyo ng karne ng manok sa mga pamilihan sa Dagupan City bumaba. Alamin kung magkano sa report.
Kung dati umaaray ang mga mamimili sa two hundred twenty pesos per kilo na karne ng manok, ngayon kahit papaano nakakangiti ng ilang mamimili dahil bumagsak ng presyo nito sa one hundred fifty pesos hanggang one hundred sixty pesos per kilo. May pagkakataon pa nga raw na mabibili ito sa one hundred forty pesos per kilo.
Kasi 'pag mura yung ano, marami kang mabibili, hindi lang isang ano ng manok, yung mga rekado niya.
Marami raw kasi ang supply ng karne ng manok sa pamilihan.
Marami na rin nagtitinda. Maraming supply.
Sa monitoring ng Samahang Industriya ng Agrikultura, mababa ang live weight price ng manok ngayon. Pero posible raw na tumaas sa mga susunod na araw dahil fluctuating ang presyo ng manok sa merkado.
Uh, yung live weight kasi ano eh, dito sa ating lalawigan, eh, nasa eighty-five to eighty-eight pesos. Mm-mm. So dapat eh, ang presyo more or less uh, nasa one hundred forty-five to one fifty.
Wala naman daw na mamonitor ang SINAG sa mortality ng mga manok ngayong nararanasan ng mainit na panahon. Posible rin daw na tatagal hanggang Hunyo ang oversupply sa manok. Samantala, ikinatuwa rin ng ilang negosyante ang mahigit pisong bawas presyo sa kada kilo ng L P G ngayong unang linggo ng Mayo.
Malaking tulong po lalo na mataas na po yung mga bilihin ngayon, maraming expenses. Kahit kakaunti po ang nabawas, malaking tulong rin po yun sa amin.
Ayon sa D O E O I M B, marami rin daw ang supply ng L P G kaya mababa ang presyo nito. Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.